Sa taong 2025, ang mga sumusunod na zodiac sign ay inaasahang magkakaroon ng magandang kapalaran sa pera, ayon sa mga prediksyon ng astrolohiya. 1. Taurus. Ang mga taong ipinanganak sa ilalim ng zodiac sign na Taurus ay inaasahang makakamit ng magandang resulta sa kanilang mga pagsisikap sa 2025. Ang transit ng Saturn sa Pisces ay magbibigay ng positibong benepisyo, lalo na hanggang Marso taong 2025. Ang transit na ito ay magbibigay sa kanila ng pagkakataong mag-focus sa kanilang mga pangmatagalang layunin at magtatag ng matatag na pundasyon para sa kanilang hinaharap. Ang transit ng Jupiter ay nagpapahiwatig din na ang kanilang mga pagsisikap ay magbubunga ng magandang resulta sa kanilang pananalapi. Maaaring magkaroon sila ng mga pagkakataon para sa paglago sa kanilang karera, pag-unlad ng negosyo, o pag-iimpok. 2. Dragon. Ang mga taong ipinanganak sa taon ng Dragon ay inaasahang magkakaroon ng isang masaganang taon sa 2025. Ang mga biyaya ng dalawang maswerteng bituin, Longde at Ziwei, ay magbibigay sa kanila ng pagkakataon na gumawa ng mga makabuluhang pagbabago sa kanilang karera, kayamanan, at pag-ibig. Ang Longde ay nagdudulot ng swerte sa karera at negosyo, habang ang Ziwei ay nagbibigay ng proteksyon at gabay sa kanilang mga desisyon. Ang mga dragon ay maaaring makaranas ng mga bagong pagkakataon sa kanilang trabaho, pag-unlad sa kanilang negosyo, o mga pamumuhunan na magbubunga ng magagandang resulta. 3. Sheep, Goat. Ang mga taong ipinanganak sa taon ng Sheep, Goat ay inaasahang magkakaroon ng magandang kapalaran sa 2025. Ang kanilang karera ay magiging matatag, at makakakuha sila ng magandang kita sa pamamagitan ng kanilang sariling mga pagsisikap. Ang Sheep, Goat ay kilala sa kanilang pagiging masipag at mapagkakatiwalaan, na magiging kapaki-pakinabang sa kanilang mga karera. Ang kanilang pagiging malikhain at mapag-isip ay magbibigay sa kanila ng pagkakataong mag-isip ng mga bagong ideya at proyekto na magbubunga ng karagdagang kita. 4. Rooster. Ang mga taong ipinanganak sa taon ng Rooster ay inaasahang magkakaroon ng isang maswerteng taon sa 2025. Ang kanilang pangkalahatang kapalaran ay mapapabuti, at marami sa kanilang mga plano ay matutupad ng walang anumang mga pagbabago. Ang Rooster ay kilala sa kanilang pagiging masipag, mahusay sa pagpaplano, at mahusay sa komunikasyon. Ang mga katangiang ito ay magbibigay sa kanila ng kalamangan sa pagkamit ng kanilang mga layunin sa pananalapi. Ang kanilang pagiging maingat at mahusay sa pag-aayos ay magbibigay sa kanila ng pagkakataong mag-impok at mamuhunan ng matalino.
5. Dog. Ang mga taong ipinanganak sa taon ng dog ay inaasahang magkakaroon ng matatag na pag-unlad sa 2025. Ang kanilang kapalaran ay magiging maayos, at makakatanggap sila ng tulong mula sa mga maswerteng bituin. Ang dog ay kilala sa kanilang pagiging tapat, matapat, at mapagkakatiwalaan. Ang mga katangiang ito ay magbibigay sa kanila ng kalamangan sa pagtatayo ng matatag na karera at relasyon sa negosyo. Ang kanilang pagiging masipag at dedikado ay magbibigay sa kanila ng pagkakataong magtagumpay sa kanilang mga pagsisikap sa pananalapi. Tandaan na ang mga prediksyon na ito ay batay sa astrolohiya at hindi dapat ituring na isang garantiya ng tagumpay. Ang pagsusumikap, determinasyon, at matalinong pagpaplano ay mahalaga pa rin sa pagkamit ng tagumpay sa pananalapi. God bless po sa ating lahat, naway maganda ang pasok sa ating lahat ang taong 2025.